Kaya pala nagtaka ako, walang numerong umaandar pala, hindi pala naka-on yung <laughs> Nagtataka ako, ba't tinitingnan ko kung ilang oras na. Pala, hindi pala naka-on yung video. <laughs> Tanga. Ah? <laughs> Ay. Ayan, wala pa po kaming ano, di pa dumarating po yung nagsusupply dito. Ayan, wala pa yung best friend ko dyan. Ayan. Ayan.
May siomai na, ate?
Wala pa doon. Wala pa mang siomai. Kaya naman pala, kahapon, 43 yung init. Kaya sinong gustong magyelo, ayan o, pampalamig ng
38 lang kagahapon.
Ayan, nagtatakip mo. Ang tangkad niyan. Pwede pang modelo yan. Oh, kung sino man may gusto diyan, kunin nyo na naman yan, oh. Para maambunan kami.
Mine nyo na.
<laughs> I-mine nyo na. Kasi matangkad yan. 19 pa lang yan. Yung problema kung hindi siya papayag. <laughs> Wala siya dito. <laughs> Ayan po yung nagsara kumbento. Nagsara. Kaya bandang huli, nawala na ako ng <laughs> Wala pa. Wala pa. Ang bilis pa. Aray. Wala pa yung dyan. Wala pa. Iikot tayo kasi wala pa yung ano namin, naghahatid. Ayan guys, please subscribe and YouTube channel. Kundi bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na at i-like mo na po ako guys. Ayun, dito tayo po magtatapos.